Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw kong taga-subaybay. Ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ang inyong weekly horoscope mula October 2 hanggang October 8, 2023. Aries, blessing in disguise ang magiging daan ng magaganap na problema upang lalo ka pang umunlad at maging matatag sa buhay. Ang mahalaga, tiwala lang sa sarili at hindi dapat sumuko o umayaw kahit na ano pang suliranin ang dumarating. Tandaan, sabi nga, blessing in disguise. Kaya tanggapin ang pagsubok nang matanggap mo rin ang swerteng paparating sa linggong ito. Sa pag-ibig, mapapalitan ng masayang sandali ang naganap na tampuhan nitong mga nagdaang araw. Swerte ka sa numerong 1, 10, 19, 22, 37 at 46. Swerte ka naman sa kulay na green at magenta. Taurus, tama ang iniisip mong gumawa ng sariling paraan upang madagdagan ang income ng pamilya mo. Kilos-kilos sa buong linggong ito nang sa ganoon ay maging masagana sa susunod na mga araw. Kung hindi kikilos, aba, matagal pa kayong uunlad at yayaman pag ganyan. Ulitin ko, simulan ang pagkilos upang magkaroon ng karagdagang income sa linggong ito at sa mga susunod pang araw. Sa pag-ibig, ngayong nalalapit na ang panahon ng Kapaskuhan, aba, iplano na ang gagawing pamamasyal at mga regalong ibibigay sa mga mahal mo sa buhay.
Swerte ang numerong 4, 13, 22, 31, 39 at 45. Maswerte ka sa kulay na yellow at blue. Gemini. Tandaan, kapag nawala ang mga kaibigan, may isang laging naiiwan. Ang mahal mo sa buhay, kaya siya ang tunay na kaibigan mo. Sa pinansyal, tuloy ang dating ng maraming pera sa iyo. Pero hindi mo dapat na gastusin lahat. Magtira din ng para sa future. Matutong magtipid at mag-ipon. Ang naririnig na kapintasan at kahinaan ng minamahal, chismis lang, huwag makisawsaw sa mga marites na nakapaligid sa iyo. Ikasisira lang yan ng relasyon mo sa iyong pamilya at minamahal. Swerte ka sa numerong 7, 16, 52, 43, at 48. Dagdag natin ang 19. Swerte ang kulay, green at pink. Cancer. Huwag maging sentimental sa iyong buhay. Kung hindi kalilimutan ang mga nagdaang kabiguan, paano makakapagsimula ng bagong pagkakitaan sa ngayon? Ang linggong ito, panahon na upang sumuong o labanan ang anumang nagpapahina sa iyo. Dahil ang swerte ay laging nandyan. Kung di ka kikilos, walang mangyayari sa buhay mo. Sa pag-ibig, kalimutan ang mga relasyong nagdudulot ng pagluha. Maghanap ng bagong mamahalin, swerte ka naman sa numero 4, 15, 26, 34, 40 at 49. Maswerte sa kulay na beige at white.
Leo, huwag mahirati sa lipunan kung hindi ka rin naman nadadagdagan ng iyong income. Sa pinansyal, huwag kontrahin ang paniniwala ng kasuyo dahil magkakagalit lang kayo. Para magkapera, umuo ka na lang ng umuo sa kanya. Pero kilatisin din ang bawat pagsagot at baka ikasira lang ng inyong relasyon yan. Ang linggong ito, linggo ng pag-iingat. Ilang pagbabago ang mangyayari sa aspeto ng pag-ibig dahil di pa tiyak ang sariling damdamin. Swerte ang numerong 6, 18, 26, 34, 40 at 45. Maswerte na sa kulay na green at red. Virgo, kung talagang mahal mo ang kasuyo, kinakailangan magsakripisyo alang-alang sa kanya. Ganon din para umunlad ang buhay mo. Mas mabuting ilaan ang maraming oras sa mga bagay na may kinalaman sa pinagkakakitaan. Ngayong maunawaan na, hindi lahat ng ugali katulad sa sarili mo. Mapapatunayan na ang pangako maaaring mapapako lang. Swerte ka sa numerong 3, 18, 27, 36, 45 at 49. Maswerte ka sa kulay na red at green. Libra, hindi mo ba naiisip na hindi laging masagana ang buhay? Simulan mo ang mag-savings ngayon. Habang malawak pa o meron pang pumapasok na pera sa'yo, kailangan mag-impok sa pag-ibig habang pinagsiselos ang kasuyo. Lalo ka naman niyang mamahalin. Pero huwag masyado at baka mauwi sa kanyang pagkainis sa'yo. Problema, malaki yan. Maswerte ka sa numerong 3, 12, 21, 30, 37 at 49. Maswerte ka sa kulay na magenta at blue.
Scorpio, aba, huwag maging tamad sa linggong ito. Dagdagan pang lalo ang pagsisipag upang lalong lumaki ang iyong income. Kung magiging positibo ang pananaw, maayos ang takbo ng iyong buhay at maisasakatuparan ang ipinangako. Sa pag-ibig, aba, may magaganap na lambingan. Nako, baka kung saan mauwi yan. Swerte ka naman sa numerong 6, 15, 23, 33, 40 at 48. Maswerte ka sa kulay na silver at purple. Sagittarius, upang kumita ng malaking halaga ngayong linggong ito, mag-isip-isip ng negosyong may kaugnayan sa darating na okasyon tulad ng Pasko at Bagong Taon. Aanihin ang itinanim bago matapos ang taong 2023. Kung ano ang ginagawa, siya rin ang babalik sa'yo. Iwasan ang sobrang paghihinala sa kapwa. Sa pag-ibig, huwag maniwala sa mga chismis. Isa lang ang dapat paniwalaan. Siyempre, ang iyong minamahal at kapamilya. Swerte ka naman sa numerong 1, 5, 18, 23, 41 at 47. Swerte ka naman sa kulay na silver at blue. Capricorn, upang swertehin sa larangan ng pananalapi ngayong linggong ito, ilista na kung saan mo dadalhin ang maraming pera sa sandali magkaroon ka ng di inaasahang pagkakaperahan. Malay mo, makajackpot ka sa loto sa linggong ito. Sa ganyang paraan, masasagap na ang unconscious mind mo ang malaking panalo. Maisasaayos ang gusot na pangpuso. Swerte ka naman sa numerong 6, 15, 24, 39, 41 at 49.
Swerte ang kulay na red at green. Aquarius, huwag magtataray o iwas-iwasan ang maging suplado o supladita sa linggong ito. Dahil sa bandang huli, tatakarayan ka rin ng kapalaran. Aba, masasapul ka ng malas. Alalahanin ang lahat ng nadadaanan o alalahanin ang lahat ay nadadaan sa magandang usapan. Maganda ang aspeto ng financial, pagkakaroon ng pagkakataon na kumita ng extra sa linggong ito. Sa pag-ibig, kung ngingitian mong lagi ang buhay, ngingiti rin sa iyo ang isang masaya at panghabang buhay na relasyon. Swerte sa numerong 1, 10, 26, 35, 42 at 49. Maswerte sa kulay na green at orange. Pisces, ituloy ang binabalak na paglalakad-lakad ng hanggang sa matisod ang malaking swerte. Ibig sabihin, ituloy ang binabalak na karagdagang income o pagkakaroon ng mainam na trabaho. Ganon din sa negosyo, maisasakatuparan kung ano ang gustong mangyari. Malakas ang angking ESP, kaya sundin ang kutob. Sa pag-ibig at pinansyal, habang naglalakad, mas maraming swerte at magandang kapalarang masasagap. Swerte ka naman sa numerong 9, 18, 30, 33, 39 at 48. Maswerte sa kulay na gray at silver. Ayan po, napakinggan nyo ang ating o ang inyong weekly horoscope sa linggong ito. Tulad ng aking sinasabi, ito ay isang gabay lamang o patnubay. Tandaan, ang higit pa rin nakakaalam ng ating magiging kapalaran ay ang ating Panginoon Diyos. Ang weekly horoscope ay patnubay. Kung may narinig kayong hindi magandang kapalaran na nakapaloob sa inyong zodiac sign, aba, kontrahin ito nang sa ganon mauwi sa swerte. Kung swerte naman ang narinig sa iyong zodiac sign, huwag magpagkakampante, bagkus kumilos, nang sa ganon lalo ka pang yakapin ng swerte. Kung tatamad-tamad, ang swerte ay pwedeng maging baliktad, mauwi ka sa malas sa buhay. So yan po, Maraming salamat sa inyong panonood. Doon sa mga hindi nakapag-subscribe, subscribe lang, pindutin ang button bell nang sa ganon, lagi kayong maging updated. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.